Ayan guys, andito kami sa... Ha? Ha? Ay, nagba-vlog ako. Ayan guys, oh.
Ha?
Andito na lang kami guys sa lahat ng mga stroke. Ayan. Wow, galing, ganda lalaki oh. <laughs>
Oh, sombrero ari oh.
Oh, doon tayo, doon tayo.
Salamat sa biyaya na binigay dito sa Akay ni Sol. Kayo po ang naging instrumento namin para ipagpatuloy ang buhay kahit kami ay nasa ganitong kalagayan. Napakalaking biyaya po ang itinulong niyo sa amin.
Ayan guys, sa lahat ng stroke naririto. At ako'y nakapila dito pa bibigyan ng picture. Nako.
Una, gusto ko magpasalamat kay Mayor Janet Magpantay Ilagan. Mayor, maraming salamat po, nakaka-touch po ang Mayor Nagpunta pa ho sa amin sa San Pablo.
Yan, shout out, shout out kay Sol Aragones.
Ibig sabihin po ang mayor nyo, talagang ang puso ay nasa pagtulong at humahanap ng paraan para matulungan ang mga kababayan nyo.
Aming pinuno ng party list akay ni Sol, Governor Sol Aragones.
Lalo ho ako humanga kay Mayor Janet. Palakpakan po natin. Binabati rin po natin si Vice Mayor Jay Ilagan. Nakatuwang din po natin sa programang ito. Ang Sangguniang Bayan members po, maraming salamat po sa inyo. Gusto po namin pasalamatan. Palakpakan po natin. Grabe po itong mga to. Sobra ang sipag. Para kilala niyo po ang mga leaders namin dito sa Batangas. Ayan po. Alam niyo po, halos araw-araw umiikot sila, naghahanap po sila ng pasyente, dinadala sa San Pablo at masaya sila dahil nandito na sa Batangas. Ito po ang mga puso inilaan na sa pagtulong sa mga PWD. Bigyan po natin sila ng napakalakas na palakpakan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. Thank you sa inyo. Salamat po dahil nandito ang mga taga-Lipa, taga-Ibaan, Rosario. Nag-text nga pala po ako, Mayora, kanina sa inyong congressman, si Congressman Ate Maitet kanina po, at nagsabi ako bilang pasintabi na ako ay darating dito bilang pagpapaalam at siya po ay nagpapasalamat at natutuwa naman. Ang mga taga San Jose, Balete, ang mga taga Bauan, kaibigan ko po si Congressman Rani. Hindi natin dapat bilangin kung ano ang nawala. Ang kailangan natin bilangin kung ano ang natira. At dahil nandyan po ang pag-asa, kapit lang ang mga PWD.
Ang napagkalooban natin, pinakwento sa akin Mayora, yung isa po na napagkalooban namin ng extern, abay lakad na lakad na ngayon ng maayos. Palakpakan po natin. Ngayong araw pong ito, ang extern foot drop po ay kaisa-isa sa buong mundo at exclusive sa Akay ni Sol Party List sa Pilipinas. Libre po ito. Wala po itong bayad. Mamaya po, screen po kayo ng ating mga orthotist. Sila po ang dalubhasa sa bagay na ito. Kapag po kayo ay na-screen at nag-qualify, ibig sabihin, ito po ang device talaga na para sa inyo. Kapag kayo po ay hindi nag-qualify, huwag po kayong malulungkot. Ibig sabihin, may ibang device po na pwede sa inyo. Pwede po kayong mamili ng device na gusto ninyo. Wheelchair, tungkod, saklay, wala na po kayong request na kailangan. Automatic, maiuwi nyo na ang devices na yan para sa inyo. Pag nag-qualify po kayo sa extern foot drop mamaya, after po ng screening, awarding na rin, maiuwi nyo na rin po yan. Ang lambing lang po ng Akay ni Sol Party List, gamitin po natin ito pag nag-qualify. Huwag po natin itago sa isang linggo na, sa isang buwan. Sayang po. Of course, sa una, mangangapa pa po kayo, dahan-dahan, hanggang eventually talagang makakalakad na kayo ng maayos. Ang tawag po ng iba dito, miracle device. But of course, alam natin, Diyos lang ang nagbibigay ng himala. Pero ang device na ito, nakakatulong para mag-improve ang ating paglakad. Ano po? Ngayon, kapag may tanong po kayo, kailangan i-adjust, may nawala na parts doon, sabihin niyo lang po sa leader natin at tutulungan po namin kayo. Sino po sa inyo ang nag-register na sa family card? Opo, huwag niyo pong iwawala ang family card na ito. Ito po ay membership natin sa Akay ni Sol. Kapag nanalo ang party list na ito na ang pangunahing concern ay ang mga PWD, solo parents at mga senior citizen, ito rin po ang card na gagamitin natin sa pag-avail ng tulong ng Akay ni Sol Party List. Lalambing na rin po. Kapag meron pa kayong mga kapitbahay na gustong pumunta dito, sabihan niyo po, maghapon naman tayong nandito. Muli, Mayor Janet Ilagan, Vice Mayor Jay Ilagan, sa lahat po ng volunteers at leaders natin, maraming maraming salamat po at magandang umaga.
Ng Akay ni Sol, Part si Consi Jonathan Salazar.
Eto. Qualified daw, qualified sa Astern foot drop.
Sa Balete, Pilaw President Andrew Evangelista ng MS Group ng Akay ni Sol.
Thanks Lord.
Sa San Jose naman po ang ating Pilaw Pierre Angelo Vergara.
Kuha ng picture.
Maraming pong salamat.
Nakapasa kami. Nagkaroon na kami ng strap.
Guys.
Headquarters, salamat po.
Qualified, qualified.
BG, maraming salamat.
Thanks Lord. Maraming salamat Batang Arte Family at ako'y qualified ako sa Astern foot drop.
Happy birthday, Kuya BG. Thank you.
Ayan guys.
31 at 32, table 2. Ano pa po yung isa?
Kopya po yan ng ano po, waiver ninyo.
Ah, sige.
Table 2, 31 at 32.
Award maya-maya, alauna. Kinakain muna kami. Sobrang daming tao. Ano? Mga stroke survivor yan. Puro stroke. Si Sol Aragones, nakita ko sa personal, ang ganda. Mamaya awarding na. Ayan guys, awarding.
Okay, salamat po. Pero wala pa tayong sounds muna dyan. Sounds.
Puro PW dito. Sobrang daming tao guys dito. Puro mga stroke.
Turismo, Muslim, Kristiyano, magsasaka, mangingisda at iba pang sektor ng lipunan. Inihanda na namin ang card na ito para kapag nabigyan ng pagkakataon na makapaglingkod si Governor Sol Aragones sa Laguna at ang Akay ni Sol Party List. Ang mga miyembro na ng Family Card ay prioridad sa mga tulong na ibabahagi natin. Kabilang na dito ang mga sumusunod. Iskolar ni Sol, kahit grado ay malaki.
Yan. Yan po yung family card. Panoorin nyo.
Libre gas na para sa mga senior citizen at iba pang nangangailangan nito. Medical assistance, kasama na ang libreng opera sa katarata at dialysis. Financial assistance sa iba't ibang sektor tulad ng PWD, solo parents, transport sector, magsasaka, mangingisda, Muslim, Kristiyano, mga guro, kawani ng barangay, BHW, BNX, tanod, at iba pang nangangailangan. Akay hanap buhay o tulong sa mga maliliit na negosyo sa Laguna at iba pang organisasyon. Kung G na kayo, magpa-member na! Ang numero sa family card na ibibigay sa inyo ay walang ibang katulad. Sa inyo lang ito nakasaad.